Presenting the Nikon Stand Fan. Ayos na, matibay na yan. Pati ito, nare-reinforce na natin. Hindi na yan basta ano kasi parang na-expire na yung plastic. Number 1. Okay na, okay na yan. Oh, pati sa likod. 2. 7. Oh. 3. Yun. Come on, baby. Come on, baby. Turn, turn, turn. Oh, paano ulit? Ayos na naman. Fantastic Man strikes again! Okay, ito ang dalawang fan. Isang Nikon na puti. Huminto daw. Umuugong lang. Okay, pero sira-sira na plastic nito. May biyak na doon, delikado na yan. Baka bumagsak, hanap tayong bakal pang ano doon, higpit. So, nakahiga na sa operating table si Nikon. Ooh. LC lang, grill lang malinis sa loob. Wala. Wala. Ooh. Pagpagan natin to. Teka, silipin natin kung ano. Putok yung, oh, sinasabi ko na sa iyo eh. Oh, wala to. Pag ganyan, mahina na makina niya kasi humihinto eh. Actually, maandar yan eh. Oh, pero pag ginawa ka mo, humihinto, mahina na makina. Okay, so natanggalan natin lahat ng screw. Napagpagan na natin. Tanggalan natin yung capacitor. Okay, papakawalan na natin para ma-check natin ang shafting at ang bushing. Okay, nalihaan ko na rin ito eh, puro kalawang. Dapat lilihan mo na to para lumabas yung ano, shafting doon. Okay. Bitin lang natin ng konti dito. Okay, tanggalin muna natin. Ala. Oh. Bali agad yung spacer, oh. Ayun, oh. Lalaglag, oh. Oh. Bali ang spacer. Oh. Okay, check natin yung makina. Mukha namang walang sunog. Okay. Baka dahil dito sa ano umiipit. Check natin pati bushing. Okay, ito ang sukat niya. Ito yung luma. Ayan, oh, 0.8 lang. Wala na. O, ito yung bagong papalit natin. 1.468. Yan. Bago yan. 1.5 UF with 5%. Ano yan? Okay, malinis na lahat. Bago na pati capacitor. Okay. Okay, natipan na natin yung capacitor. Testing lang naman. Wala, mahina talaga yung makina, oh. Malinis na malinis na yun. Pag ito nahawakan ko, wala, mahina na makina. O, tapos bumabalik pa siya pakabila, hindi dapat siya babalik. Wala, wala tayong magagawa. Ang ganda ng shafting, oh. Oh, wiwiling yan. Nahawakan, tapos mababalik mo, hindi dapat mababalik yan. Oh. Ginawa ko na lahat magagawa ko. Tulad niyan, dito kay Fantastic Man, hindi pinababayaan itong mga ganito. So nakaangat yung tornilyo, lagi nililinisan niya tapos inipitan. So nakaangat yung tornilyo niyan, walang bolt. Ah, walang nut. So lalagyan natin yan para maayos. Oh, upon inspection, yumuyuko siya. Eh matagal na yung electric fan, expired na yung plastic. Madali na mabiyak. So anong gagawin ni Fantastic Man? Hindi niya pababayaan yan. So lalagyan natin yan ng ano, paraan para tumibay yan at umakap dito. Ganyan dito kay Fantastic Man. Ito yung mga bolt na ilalagay natin dito sa base. Yan, dito, hinahanapan ng solusyon. Okay. Check na natin tong mga components ni Nikon. O, ito munang body. Nagawa na yan ng paraan. Natibayan na yan kasi may biyak na yan doon, yumuyuko. Malambot na yung plastic. Okay.
Okay ang switch, okay ang neck, malinis, okay ang housing, may oil na. O yung sa likod, may oil na, malinis ng gearbox, mga tornilyo. Ito na ang bago mong puso, makina. Iwa-wiring na natin yan, prepare. Siyempre ito, na-prep na rin natin tong shafting and the mga spacer. Ito lalagyan na lang natin ng mga washer. Bushing okay naman. Bagong capacitor ipapalit. Ito. Tapos oh, siyempre lahat ng mga plastic malinis na. Pati base, nadagdagan na rin ng tornilyo yung kulang niya. Oh, paano de? Areglado na. Oh, ayos na to. Na-wiring na to. Oh, check. Plug natin. Oh, one. Yun oh. Two. Oh, three. Tahimik. Ayos. Oh, ganda ng shafting. Suabe. Oh, kabit na to. Presenting the Nikon Stand Fan. Ayos na, matibay na yan. Pati to, na-reinforce na natin. Hindi na yan basta mag, ano kasi, parang na-expire na yung plastic. Number one. Okay na okay na yan. Oh, pati sa likod. Two. Super. Oh. Three. Yun. Come on, baby. Come on, baby. Turn, turn, turn. Oh, paano di? Ayos na naman. Fantastic Man strikes again! Ooh. Ooh.